Naghahanda na ang Department of Public Works and Highways para sa ikakasang retrofitting ng Guadalupe Bridge sa Setyembre. Lalo't inaasahan na ang usad pagong na traffic sa oras na simulan ang proyekto. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Ngayon pa lang humihingi na ng paumanhin ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa abalang maidudulot pagdating sa daloy ng trapiko sa oras na simulan na ang retrofitting sa Guadalupe Bridge. Sa Build Better More Forum, sinabi ni DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral na tiyak mas mag-uusad pagong ang daloy ng trapiko sa EDSA sa oras na simulan na ang proyekto. Giit ni Cabral, kinakailangan ng isailalim sa retrofitting ang tulay para ihanda ito sakaling tumama ang malakas na lindol tulad ng The Big One. Sa ngayon ay nakapagsumite na daw sila ng traffic management plan sa MMDA at inaantay na lamang nila ang approval nito. Tiniyak din ng DPWH na hindi nila sisimulan ang pagpapatibay sa tulay hanggang hindi nasisimulan ang expansion sa magkabilaang kalsada para kahit papano ay makatulong sa daloy ng trapiko.
Meron na po kami nakasubmit na traffic management plan sa MMDA. Medyo fine-tuning lang kasi napakahirap pong i-manage ng EDSA. As it is right now, it's already congested. Tapos kailangan pa natin ayusin yung tulay. Kailangan pa natin ayusin yung tulay. Sabi ko nga, allow us to work on Guadalupe because not on our lifetime, if on earth.